Diyan sila pumasok.
Tayong kotse ng tila para sa karga Ayun, ito sa Tagum.
Nag-antay lang ako sa labas kasi meron tayong mga gamit na pinamili.
Ganda pa yung tricycle na yun. Malayo-layo pa, mga ilang kilometro pa yan.
Antay tayo mga ilang minuto.
Ayun ha, antay lang. Bye-bye.
Guys, puntang Tagum. One lane sa unahan, one lane. Lakas ang ulan dito guys. Malakas, lakas. Basa na tayo. Paakyat na to guys, akyat na. Akyat na naman tayo. Ito yung daan na nasira noong mukhang isang taon na nakalipas. Hanggang ngayon, di pa naayos. Grabe. Otong-otong si ma'am sa kuhan, sa luyo. Dahan-dahan lang. Alpas na tayo sa ano, sa rough road. Sabi guys. Ano, rupan? Ayan, mahirap ng daan, paakyat. Davao del Norte na guys. Davao del Norte. Boundary na. At guys, Tagum del Norte na tayo, Tagum City. Nakarating na kami. Hanggang dito sa Tagum. Tagum City, umabot to. Maulan talaga. Unit up daw. Ayan guys. Tagum City na tayo.
Dito sa sentro ng Tagum City. Ayan ha. Ayan ha, Tagum City na ha. Ikot na ako guys kasi baka mahuli tayo. Ayan ha, Tagum City. Ito sa Gaisano Mall. Dito sila mamili ng tila. Papuntahin pa talaga ako doon na wala ang maparkingan dito. Kaya natin, kung hulihin tayo dito, wala tayong magawa. Walang maparkingan eh. Siksik na lang ako dito. Parang may pumito na. Ayan ah. Pasok tayo ng mall. Sa loob na tayo guys ng mall. Kaya lang muna. Sa tilahan tayo, tila. Saan ang tilahan dito? Ayan. Awa ko dito. Saan kayo nagpunta? Hindi pa sila dumating. Nauna pa ako. Wala guys. Ito ang mahirap ngayon. Walang stock. Pupunta naman kami ng ibang tindahan. Ayan. Dito sa mall, wala. Sa G-Mall. Sa G-Mall guys, ang kailangan ng tila para sa mga bata. Yung sa nakapili ng ano, tila sa N C C. Ayan na. Umakyat na ako. Yan. May, na may pilo, uh, pilo na malagkit. Pilo na malagkit. Ako nito sa asawa dahil pinapapili. Ako talaga pinapapili ng mga gusto ng ano nila. Asawa ko. Binayaran nila. Ano ko guys, ito na yung bitbit na yung ano, binili. Ayan. Baba na tayo. Basta. Hindi pa kami nakauwi. Nandito pa sila sa kabilang mall. Diyan sila pumasok. Nag-antay lang ako sa labas kasi meron tayong mga gamit na pinamili. Antay tayo mga ilang minuto. Thank you Lord. Nakarating na kami ng bayan ano, Tagum City. Ayan, yun namin kayo, no? Sa kami laban at sa ayun. Bye bye. Thank you Lord.